Okay, what's up sa inyo mga kaibigan? So, may tuturo lang kami sa inyo, i-share namin. Para to sa mga de-manual na sasakyan. No? Minsan parang spongy yung ating clutch or parang hindi siya kumakapit. So, meron lang dalawang dahilan dyan. It's either may leak yan, may tagas dun sa inyong clutch master, clutch master, or sa clutch slave, ayun, yung, ayun, yung maliit na yun, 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 yun. Mainit lang. Or, eto, tingnan natin mga kaibigan. Or madumi na yung inyong fluid. So, pakita mo. So, yung fluid na yan ay twenty twenty pa nilagay. So, tingnan mo kung gaano kadumi. Yan, so makikita nyo madumi na siya. So, papalit tayo gamit ito. Yan, brake fluid. So, ano nyo munang gawin, punta kayo dito sa clutch sleeve. Kuha kayo ng syringe. Higupin nyo lang. Yan. Tapos, i-dispose nyo. Yan, higupin nyo lang ng higupin hanggang sa maubos yung laman na madumi. Yan, kung makikita nyo, ito yung dumi niya, oh. So, ganyan siya. So, mamaya papakita ko sa inyo yung bago. Yan, ingatan nyo lang na huwag malagyan ng brake fluid yung inyong mga metal parts kasi corrosive yan. No, corrosive kasi yan. So, pag naubos nyo na yung laman nito, makikita nyo napakadumi na niya, oh. Yan siya, ganyan siya kadumi. So, yung isasali natin ngayon, yung bago fluid. Tignan nyo kung gaano siya kalinis. Tignan nyo kung gaano siya ka-, ka-, kaganda. Yan, oh, para siyang langis na bago. Yan, ganyan dapat siya. So, pero hindi pa yan tapos, no? So, kailangan pa yang i-bleed or i, ah, patanggalin mo yung mga dumi sa loob kasi yung tinanggal natin nandito lang sa lalagyan. Nasa loob ng system, hindi pa yan natatanggal. So, so una, kukuha lang tayo ng socket, ng ganitong wrench. And then, dito, sa may, ah, clutch slave, yan, meron diyang bleeder valve. Mainit lang. So, may bleeder valve dyan, ito yan. So, ang gagawin ni Missus, bobombahin niya yung clutch natin. Tapos, pag nabomba na, luluwagan ko to, sisirit yan, lulubog yung clutch, hihigitin ulit niya, bobombahin ulit niya ng sampu. So, pakita mo kung paano magbomba.
So, ayan si Missus Ayan o. So, bombahin mo yung clutch. Ito, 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 ito. Yan. Bombahin mo ng sampu. Yan. So, sampu. One. Hindi, todo, todo. Two. Three. Four. Five. Natigas na. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Pirme. Huwag mo hugutin. So, ganyan lang. So, habang nakaapak siya, pupunta naman tayo ngayon dito sa bleeder valve na tinuro ko kanina. So, ito yan. Yan, yan, yan. So, uh, luluwagan natin. Tapos makikita niyo may sisirit dyan. So, one, two, three, go. Yan. Pag nawala na yung sumisirit, close natin ulit. Balik tayo dito ulit. Lumubog na, no? Ramdam mo, lumubog? Oo, tanggalin mo yung paa mo. Kaya tanggalin mo, bitaw mo. So, ayan, nakalubog ngayon si clutch. Ang gagawin nyo, huhugutin nyo ulit yan. Tapos bobombahin mo ulit ng sampu, pero teka lang. So makikita nyo to, nabawasan na siya. Okay? So bomba ka ng sampu. Sampu ulit, sampu. Todohan mo, one. So habang nagbobomba siya, ito, bumababa dapat yan. Yan. So, tingnan nyo dito, kung natagas ba siya. So, pag wala na, so bombahin niya ng sampu. Bobombahin niya yan. So, nakasampu na ulit siya. Bubuksan ko to, may sisirit dapat dyan. Ayun, may sumirit na madumi ulit. Eh, isa pa ulit. So, habang binobomba niya yon, eto, lalagyan nyo to na, dadaan-daanin yung lagyan ng brake fluid. Yan. Kasi baka makatisan o maubusan. So, pansinin niyo, puno siya ngayon. So, okay na? Okay na daw. So, ganun ulit. So, siguro mga, depende kung gaano kadumi yung clutch system ninyo. Yung akin kasi twenty twenty pa eh. So, yung akin kasi ay twenty twenty pa. Nung huling uh, nalagyan. Kasi ito, dating automatic to, ginawa naming manual. So, twenty twenty-two ikinabit. So, yan pa rin yun. Year twenty twenty ha, hindi twenty twenty-two. Okay na. So, mapapansin nyo, no? Ito yung maximum niyan. Max. Ito yung minimum. Bumababa na siya ng paunti-unti. So, antayin natin hanggang sa yung lalabas dito. Pag yung lalabas dapat dito ay clear na. Na. Apak tayo ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Para tayo nag-leg work, leg workout. Ano, okay na?
Oh, twenty ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Pirme. Ge! Ayan, lumubog na siya. So, pag inangat niyo yung paa nyo dyan, nakalubog yan. So, susungkitin nyo na lang siya ulit. Ayan o, medyo nabawasan na siya. So, sasalin na natin siya ulit. Kasi nga, pina-flushing natin eh. Punuin ulit natin, yan. So, kita nyo yung itsura niya, mas maganda siya kaysa doon sa nauna kanina. Ah! Para ka na rin nag-workout dito. Yung mga kulang sa leg workout, magganto na lang kayo sa talyer. So, ayan, medyo malinis na yung lumalabas. So, huling bomba na lang ngayon. Ayun, oh, malinis na rin yung nandun sa loob. Ayos na. Okay na? Okay na yan. So, makikita nyo, medyo malinis na yung sisirit. Yo, malinis na yung sumirit. Okay, bomba! Huling bomba! Mga twenty. So, yan. So, nai... Kumakapit ba? Sige nga, paka mo, magkambyo ka. Kaapak. Kambyo. Primera. Huwag ka nakatingin, tinuro ko na yan sa iyo.
Nalimutan ko na.
<laughs> O siya, basta magkambyo ka, taas baba mo. Apakan mo yan, taas taas baba, kambyo. Okay, kambyo. Yan, o, napasok. Okay, taas. Kambyo, taas. O, yan, okay na yan. Okay na. So, yan, huling salin na natin. Kasi, kasi okay na eh. Tigas na, matigas na. Huling salin na natin, pupunuin lang natin. So, ayan, nasa may max level na siya. So, yung kulay nito, mas maganda siya kaysa doon sa kanina. So, max level dapat yan. Tapos yan, tatakpan nyo na. Yan, ganun lang kadali ang mag-bleed ng clutch fluid tsaka brake fluid ng kotse. So, sa brake fluid, medyo mas marami kang gagastusin mga dalawang ganito. Kasi mas marami siyang laman. Siyempre, tingnan nyo kung maluwag to, sikipan nyo lang. Yan, tapos takpan nyo na nung pang takip ng nipple. Yan.